Ito, sap-sap. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-update sa isda natin o mangisda pa ba mamaya. Hello po guys, magandang umaga. Na nangisda na sad tayo guys. Ito mayroong na uh, dawi dito, mga dilis man. Mawala sad minsan guys. Ah, wala na oh. Mayroon kami nadawi na kanina. Ito nadawi ko, mga mga dilis. Ito. Mga dilis guys. Ito guys oh. Dilis. Minsan guys mag ano mag mag-apat, apat na piraso, lima. Um, isang ano bira. Wala wala din guys. Hindi naman ito ang baka man ito hipon. Itong kaano itong hipon.
May low pressure siguro ngayon. Ngayong araw. Kasi ano ma basta ganitong hangin guys. Kanaway. At palagi na lang nag makapalang ulap. Palibot. Hindi pa ako naka ano ng balita. Parang mayroon. Painan natin guys, painan. Hmm, nakawala pa. Mayroon na sana. Nakawala pa. Mayroon na naman guys. Oh. Hmm, talagang bukid oh. Talagang bukid. Bahura ito ditong napwestuhan natin ngayon guys. Bahura. At ano lang, babaw lang. Hindi malalim. Mga tatlo o apat na di pa lang. Hugnas lang, hugnas. Kumuha ng pain. Oh.
Kailangan painan natin guys kasi nawala ang dilis. Ang dilis kahit walang pain, nadawi. Pag mawala sa itong dilis ta, kailangan na painan. Uy, pata. Pata lang guys. Kahit walang padawi guys, araw-araw pa rin tayo punta sa laot. Managat pa rin tayo kahit matu matumal ang pahuli sa isda. Kasi ito lang ang ano natin, hanap buhay natin dito sa dagat, ang isda. Ito, sap-sap. At dito lang muna guys, mamaya na lang ulit ako mag-update sa isda natin o mangisda pa ba mamaya. Hello po, magandang tanghali. Tanghali pa lang guys, uwi na tayo kasi uh, malakas ang ulan, oh. May low pressure daw. May low pressure ngayon dito sa amin. At tanghali pa lang, uwi na tayo. Kasi delikado. Baka lumakas ang hangin.
Sige guys, dito lang muna guys. At maraming salamat sa panood. At bye bye po. Ingat po kayo palagi. Hello guys, magandang hapon guys. Ito lang ang isda natin ngayong araw guys. Ito, halo lang guys. Halo-halo. Ito. Ito lang ang ano natin, naipon natin. Kasi tanghali pa tayo umuwi. Kasi makapal ang ulap. Malakas ang ulan. At nagsimula na ang hangin dito. Pag uwi namin, malakas na ang alon at hangin. At dito lang muna guys. Maraming salamat sa panood. Bukas naman ulit. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.